Ito po, ang bilang sa ating blind item o HulaanYarn ay tungkol sa isang aktor na napariwara daw dahil sa droga. Ang mabait na aktor ay pasaway na raw ngayon. Ang chismis na impluwensyahan siya ng girlfriend na magbisyo. Napabayaan na raw ang trabaho at nagiging unprofessional. Naibenta na rin daw ng aktor ang sasakyan at ibinebenta na rin daw ang bahay. Marami ang nanghihinayang sa aktor dahil magaling siyang artista. Diba, minsan mga friendship, ang drugs talaga, masama ang epekto. Talaga pag nalulong ka, oo, bebenta mo na lahat ng gamit mo para may pagsuporta ka sa pagdadrugs mo.
Nakaka-sad.
Kaya lang ang pangit, kung totoo man na, ang nag-influencer daw sa kanya ay yung jowa niya, yung girlfriend niya na nagdadrugs din.
Ay, pareho sila.
Non-showbiz yata yan.
Non-showbiz, di ba?
Oo.
Kaloka.
Pero minsan talagang ganyan, pag magkasama, masabay, talagang pag sinubukan din siya, itay mo love, masarap ang pakiramdam. Pero mali, mali, di ba? Hindi dapat.
Oo.
Yung jowa na yung girlfriend niya non-showbiz, naka-influensya sa kanya. Sayang, wala na yung mga kagamitan.
Ay,
Pero alam mo nakakaloka
Mahusay.
Diyos ko.
talaga friendship kasi kung talagang ano, ang ganda-ganda na ng career mo tapos maano ka sa droga talaga, wala
Oo.
Mm.
talagang magandang idudulot sa bandang huli, eh, 'di ba? Ganyan
Correct.
Yes, oo.
talaga.
Ang dami-dami na pong artista. Pero may mga artista naman nalulung sa droga na nagbago, di ba?
Oo.
Sana nga po, ito eh, kaya lang medyo huli na, naubos yung mga kayamanan niya, friendship. Sana makabawi.
Friend, so di kataka-taka siyempre 'pag wala siyang pambisyo baka magpa-booking na yan or something.
Oo. Ay, sayang, joke!
<laughs> Abangan mo na yan, Tito Romel, tatawag sa'yo, charot!
Pero, totoo. <laughs> May ay ko. Pero meron ganun talaga kapag wala na, no choice, magpa-booking na, di ba?
Pero sana ma-realize niya na mali ang kanyang ginagawa, 'di ba?
Pero sayang. Pero sana yung girlfriend niya rin, kung yun man, eh hindi,
Oo.
Hiwalayan niya na 'yon kung 'yun ang nagtuturo 'no?
ayun, papunta ako doon, di ba?
Pero siyempre friend 'pag in love talaga ang hirap sabihin, eh, 'di ba?
Kung yun man.
Yun.
Pero siguro, pagka totoo, sabay sila nagja-jamming na tuloy, di ba?
Yun, pero parang hindi sila nakakatulong sa isa't isa para umangat sa buhay, kundi hinihila pa niyang pababa yung aktor na magaling, 'di ba?
Kung totoo man. Ah, totoo. Binabagsak, correct.
Correct.
Sayang.
Yung nakakapanghinayang.
Pero sana magbago pa rin tong actor, di ba? At maisip niya na maling ginagawa niya. At sayang kanyang karir. Dahil gaya nga ng sabi po namin, mahusay siyang actor. Naging best actor na ito, friend, di ba?
Ewan ko lang,
Hindi ko alam sa'yo.
Bakit di pa?
hindi ako sure. Yun, oo.
Ay, hindi pa ako sure. Kaya nagtatanong ako, di ba? <laughs> Yeah,
Oo,
Anyway.
anyways, magaling.
pero magaling siya, hinangaan ng ano, may award na ba yan? I-check nga natin mamaya.
Parang meron.
Okey.